Sa isang baryong tahimik at napapaligiran ng palayan, nakatira si Mang Lando, isang mahirap ngunit masipag na magsasaka. Araw-araw, pasan niya ang araro at itim na bisig ng kalabaw. Ngunit kahit anong sipag, kulang pa rin ang bigas na kanilang naaani.
Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas. Hindi ko hangad ang yaman, kundi sapat na pagkain para sa pamilya ko.
Isang hapon, matapos ang mahabang araw ng pagtatanim, pauwi na si Mang Lando. Mabigat ang kanyang hakbang, bitbit ang pagod at pawis. Sa gilid ng daan, napansin niya ang isang matandang lalaki. Payat, pawisan, at halatang gutom na gutom. Ang mga labi tuyong-tuyo at ang mga matay puno ng pangungulila.
Nasandaling natigilan si Mang Lando. Alam niyang iyon na lang ang natitirang lugaw para sa kanyang pamilya. Ngunit nanaig ang kanyang awa. Lumapit siya at buong puso niyang iniabot ang tubig at ang maliit na mangkok ng lugaw.
Salamat, iho. Ang puso mong busilak, hinding-hindi ko malilimutan.
Dahan-dahang tumayo ang matanda. Bago siya tuluyang lumisan, iniabot niya ang isang lumang kaldero. Kupas, may mga gasgas, at mukhang wala ng halaga.
Ito, hindi ordinaryong kaldero. Sa tamang kamay, ito'y magbibigay ng biyaya.
Naiwan si Mang Lando, hawak ang lumang kaldero at may halong pagtataka at pag-asa sa kanyang puso. Pag-uwi, inilagay ni Mang Lando ang lumang kaldero sa apoy. Tahimik silang lahat habang nakatitig dito, tila walang kasiguraduhan kung may mangyayari nga. Maya-maya, nagsimulang kumulo ang tubig at sa kanilang pagkagulat, biglang napuno ang kaldero ng mainit na sinigang. Kompleto! May karne, gulay at sabaw na ubod ng linamnam.
Lando, hindi tayo naglagay ng kahit ano, pero may pagkain.
Diyos ko, parang milagro ito.
Buong pamilya'y kumain ng may halong galak at pananampalataya. Ang gutom na matagal nang iniinda ay napawi ng hiwaga ng lumang kaldero. Kinabukasan, muli nilang sinubukan. Ngunit hindi na sinigang ang lumabas. Ngayon ay adobo. Sa sumunod na araw, tinola. At sa mga susunod pang gabi, pritong isda, ginataan, at kahit mga prutas.
Hindi na tayo magugutom, Rosa. Bawat araw may handog ang kaldero.
Biyaya ito para sa atin at para rin sa iba.
Dahil sobra-sobra ang pagkain, nagsimula silang magbahagi sa kapitbahay. Sa bawat kakatok nila, dala nila ang ngiti at supot ng pagkain.
Maraming salamat, Mang Lando. Matagal na kaming hindi nakakakain ng ganito.
At mula noon, ang baryong dati puno ng gutom at katahimikan ay muling nabuhay. May halakhakan sa mga bata, may saya sa bawat hapag, at may pagkakaisa sa bawat tahanan.
Ngunit hindi lahat ay natuwa sa kasaganaan ni Mang Lando. Sa di kalayuan, nakamasid si Aling Marta, isang kapitbahay na kilala sa kanyang pagiging inggitera at sakim.
Hindi patas. Bakit sila lang ang pinagpala? Ako dapat ang may ganyan.
Gabi-gabi pinagmamasdan niya ang tahanan ni Mang Lando. Nakikita niya kung paanong araw-araw ay may lumalabas na masasarap na pagkain mula sa kaldero at lalong nagngingitngit ang kanyang puso sa inggit. Hanggang sa dumating ang gabing hindi na siya nakapagpigil. Habang mahimbing na natutulog ang pamilya, palihim na pumasok si Aling Marta. Dahan-dahan niyang inabot ang mahiwagang kaldero. Nanginginig ang kanyang mga kamay, hindi sa takot kundi sa kasabikan.
Akin ka na. Mula ngayon, sa akin ka magbibigay ng biyaya.
At sa isang iglap, itinakas niya ang kaldero sa dilim ng gabi.
Sa unang pagkakataon, ginamit ni Aling Marta ang mahiwagang kaldero. Puno ng pagnanasa ang kanyang mga mata. Inihanda niya ito sa apoy at buong yabang na nagsalita.
Sige, ipakita mo ang biyaya. Bigyan mo ako ng mas masarap, mas marami kaysa kay Lando.
Ngunit sa halip na pagkain, makapal na usok ang biglang umalpas mula sa kaldero. Kasunod nito, abo at mga bangaw na nagliliparan sa kanyang mukha.
Anong kalokohan ito? Niloloko mo ako.
Galit na galit, hinampas ni Aling Marta ang kaldero ng paulit-ulit hanggang sa ito'y tuluyang mabasag. Kinabukasan, dumating si Mang Lando upang hanapin ang mahiwagang kaldero. Ngunit ang nadatnan niya ay pira-pirasong bakal at abo sa lupa. Naupo siya sa gilid, hawak ang isa sa mga basag na piraso. Mabigat ang kanyang dibdib. Ngunit ang lungkot niya ay hindi dahil sa pagkawala ng kasaganaan.
Kung ginamit sana sa tama at hindi sa kasakiman.
Mula nang masira ang mahiwagang kaldero, muling bumalik sa dating buhay si Mang Lando at ang kanyang pamilya. Walang kasaganaang kusang lumilitaw sa hapag at wala na ring pagkain mula sa hiwaga. Ngunit kahit mahirap, hindi sila nagreklamo. Araw-araw, bumabangon si Mang Lando, pinagpapawisan sa pagsasaka at tinitiis ang init ng araw. Si Aling Rosa naman, patuloy sa pagtatahi at pag-aalaga ng kanilang mga anak.
Hindi man tayo kasing ginhawa noon, basta't magkasama, kakayanin natin.
Ngunit isang araw, may kumatok sa kanilang pintuan. Pagbukas nila, bumungad ang ilang mga kapitbahay. Ang mga taong minsang tinulungan nila nung panahon ng kaldero. Bitbit nila ang mga bayong ng bigas, gulay, prutas at iba't ibang pagkain. May dala ring kahoy para sa kanilang kalan at ilang gamit para sa bukid.
Mang Lando, panahon na para kami naman ang tumulong sa inyo.
Hindi ka nagkulang noon. Ngayon, kami naman ang sasalo sa inyo.
Muling napuno ng buhay at saya ang kanilang maliit na kubo. At sa kabila ng pagkawala ng mahiwagang kaldero, hindi sila nagutom. Dahil ngayon, ang kanilang lakas ay nagmumula sa pagkakaisa, malasakit at tunay na pagkakaibigan.
Salamat. Hindi pala nawala ang biyaya. Nasa puso pala ng bawat isa.
Sa baryo, naging kwento na si Mang Lando. Isang kwento na paulit-ulit na ikinukwento ng matatanda sa mga bata. Ang mahiwagang kaldero ay tuluyan ng nawala. Ngunit ang naiwan, higit pa sa kayamanan, ang alaala ng kanyang kabutihan at ang pagkakaisa ng mga tao. Dahil dito, natutong tumulong ang lahat sa isa't isa. At sa bawat hapag na may kasamang pagtawa at pagmamahalan, doon nila natagpuan ang tunay na kasaganaan.
Aral ng kwento. Ang biyaya ay tunay na nagiging masagana kapag ibinabahagi. Ngunit kapag ito'y inangkin dahil sa kasakiman, unti-unti itong naglalaho. Ang tunay na kayamanan ay hindi sa bagay, kundi sa pusong marunong magpasalamat at handang tumulong sa kapwa.